Hello everyone! Today's video is ipapakita ko namang ukay-ukay kami ng anak ko sa Sunshine Mall. Naisipan ko lang. So ayan siya. At magtutroll kami. So ang anak kong isa, iniwan ko doon sa pinsan kong si Norma. So ayan. Samahan nyo kami ni Hania. Waiting na kami sa ano, motor. Ang anak kong si Hania. So ayan na tayong motor. Sasakyan namin. Yung palengke dito sa namin. Palengke mga isda. Harap niya school. Kami ni Hania. So ayan. Pasok. Saan ba kami dapat? Dito. So, ayan guys, nandito na kami sa may sapatos, mga sandals. So, pili lang ng pili. Ang daming pagpipilian. Stylish masyado. So, ayan. May mga, ano, yan yung anak ko. Mga damit din. Marami ding mga uh, bag at saka damit ng pangbata. So, ayan. Pili lang ng pili. Mura, mura lang yung pangbata. May pag fifty, oh, ayan. Ayan si Hania. So, uh, ayan guys. Lahat ng dinadaanan namin si... Ang ganda daw ni Hania, mashallah. <laughs> Ayan, nagalaga.
Pre, kinulong ko pa naman, hindi mamatay.
So, ayan guys, nandito naman tayo sa may mga products ng pang-beauty. So, ayan, pili lang ng pili. Lahat ng mga pang-beauties is kompleto na dyan. So, ayan siya.
Ito yung mga ukay-ukay.
So, ayan guys, pumasok naman kami dito sa may ukay-ukay. So, ukay-ukay yan lahat guys. Ayan. Ayan. Hindi lang kasi ako makapasok dun sa loob kasi uh, iba pala yung amoy. So, yung anak ko. So, ayan. Ukay-ukay dito, banda sa may kanan. Yan. Ukay-ukay din yan. So, ayan. Uh, bagong bukas ata sila. Oh. So, mga ukay-ukay.
O, ayan, pili, pili na kayo mga suki. Suki mga kalugi. <laughs> Ayan, so akyat kami taas guys. So, ayan na guys. Oh, fifty percent discount na lang. So, mura lang sila. Sale naman.
Sa taas kami.
Magaganda rin naman. So, ayan.
Ayan.
Nasa second floor na kami ni Hania. Ayan, maraming bag.
Chill lang.
So, marami kang pagpipilian dito sa first floor, sa second floor. Ayan. So, dito ako banda uh, bumili sa damit nila. Ayun, yung, ayan.
So, ayan, magdidi muna ang anak ko sa tabi kasi hindi napapalagay sa paglalakad namin. Siguro yun, gutom nga. Nagugutom, kaya nasa gilid muna kami. Dede, para matapos, para magkaroon ng energy. So, ayan, ganito talagang may anak. Kailangan magtago muna kayo para magdede kahit beberon pa yan or hindi sa breastfeed. Ayan. Ayan, talaga. Pag may anak ka na talaga, so, kailangan unahin muna ang anak. Lalo na pag gutom kasi wala sa gana, wala sa mood maglakad. So, ayan. Baka may gana na yan mamaya pag busog.
So, ayan na guys.
Bye-bye.
Ayan, ukay-ukay din dito sa taas.
Bye-bye.
Mayroon din palang ukay-ukay na mga sapatos, sandals dito sa second floor at may palaro ang mga bata. So, ayan guys. O, tingnan nyo naman. Ayun, nasa loob, maraming pante, ukay-ukay, shorts. Lahat na mix na yan guys.
Bye.
Ayan. O, ukay-ukay pa more. So, maraming t-shirt. Ayan. O, yan sa taas. O, pante. Panting ukay-ukay. <laughs> Ano ba yan? Pati panty ukay-ukay rin pala. So, ayan na.
So, bababa na kami. Takot yung anak ko sa ganito kay Mumu daw. Mga maniking. Na, manya. Manya. Ay, siya takot sa walang ah. <laughs> Kapting. <laughs> Lalo, lalo na yung may ulo.
So, ayan guys, ngayon nandito naman kami sa grocery, maghahanap ng uh, ano, makakain ng mga anak ko or kahit na ano, uh, pwedeng bilhin para sa kanila o baka may magustuhan ako. O, ayan. Ayan. O, makulit, makulit.
Ako nakakuha ng plastic kasi dala-dala ko ito si Maldita.
So, dito nga kami sa may grocery. Naghahanap-hanap ng pagkain ng mga anak ko, kung ano yung mahanap dito na mas maganda. Hindi ko maibababa ang anak ko kasi masyadong makulit. O, ayan. Pag dyan sa sasakyan niya, hindi masyadong makagalaw. So, ayan. So, ayan, nandito na kami sa may mga Clorox, iba-ibang Clorox. So, ayan. Libot lang ng libot at maghahanap ng plastic garbage. So, ayan na ang plastic garbage.
So, ayan po, palabas na kami. Pauwi na. So, ayan. Kailangan kami po pumunta doon sa terminal. View ng Sunshine Mall sa labas. Doon sa kabila. Kailangan kaming tumawid papunta doon. Eh, para bumili ng juice, buko juice. So, ayan. Nakakauhaw na rin. Bonnie Haniag. Mm. Tepa, tepa, tepa. Mm. Kain si Haniag. Mm. Mm.
Ha? Ha? Guys, pauwi na kami ni Hania. Sakay ng motor. Ulan. Duay, tsaka namin. Medang wa isa na. Na kami Sansonan. Na guys, dumating na kami sa bahay. Hindi ko na na picture kanina pa kasi nakatulog sa may motor, so hindi ko mahawakan ng cellphone ko. So, ayan. Teka, bye! Na bye! Nabay ka muna, nabay ka muna. Bye!
So, ayan na guys. Nakasakay na kami ng motor pauwi ng bahay. So, ayan guys. Nasa terminal na kami.